Bakit nagalit?
Eh, nag nag-aano ng C R. "May C R ba kayo?" Eh, meron ho, private. Nagalit. Bago may lumapit sa akin babae, "Ano niyo siya?" Eh, ano ho, kapitbahay. "Kilala ko siya, Doctor of Philosophy yan." <laughs> Sabing gano'n.
Ay, yung saging?
Naku, eh, oh, sobra ng hinog. <laughs> Oo, sabi ng asawa, eh, "How dare ano, how dare you."
Pinapadala kay Mayor Ona?
Sabi niya, hindi hindi pangkaraniwang tao yung padadalhan mo ng saging, eh, o kaya nga hindi kaya ko nga pinamimigay hindi natin makain, eh.
<laughs>
<laughs> Sabi.
Ano sabi ng tiyo niya? Professional ano?
Ano ano yun? Ah?
Ano sabi ng tiyo niya? Professional.
Ayun na baka <laughs> Hindi nga, professional swindler daw.
Ay, hindi, hindi. Ah. Pero nakakasama niyo siya?
Ay, nung nung araw noon daw, matanda na siya.
Tsaka si Bobot. Matanda na, ano? Talaga matalino, ano?
Matanda. Gumawa gumawa yan ng ano yan, <coughs> excuse, mag-i-speech sa graduation. Isang araw lang ginawa, so nandun niya agad.
Tindi, ano?
Oo, hindi niya na binasa yun.
Oo.
Magaling, magaling ang ano.
Na-deport yata yun eh, no? Nagkaroon ng kaso sa Amerika, no?
Oh, kasi nga una hindi ko alam, nagpakilala adviser ni ano yun, eh, kaba oo.
Napa, napauwi, no?
May anak siya dun, eh.
Sa Amerika.
Oo, Ame Amerikana na nasa kanya.
Oo. Eh baka matanda na ngayon yun kung buhay pa, no?
Siya naman siya naman siya naman nagkwento sa akin sa amin kasi nga nineteen eighty yata diyan kami nag-aano, eh, sa kanya.
Gaano siya katagal sa Amerika daw?
Ay, hindi ko na matandaan, hindi ko na ma
Oo.
Meron siyang picture na kasama yung asawa ko na, eh.
Oo.
Meron siya
Ang dami pala niya nag-asawa, no?
Oo.
Si Missus Gancy, yung taga-Bataan at saka yung kana, ano?
Uy, taga Bataan yata pakilala niya siya siya lahat ang may-ari ng malalaking bahay dito, eh.
<laughs>
Bago malaman-laman, ba't ika tayo sa Pawid? Eh, nagsawa na ika kami sa paw sa malalaking bahay. <chuckles>
Sabi sa, di nanay, nanay ni Justice yun eh, yung taga-Bataan, ano?
Oo, nung malaman din hiniwalay siya.
Nako, niloko, no?
At saka naggagawa ng sariling invitation.
Invitation.
Oo. Inimbita ika sa Malacañang, pero sariling gawa niya yun.
Ang galing, ano?
Oo, yun.
<laughs>
<chuckles>
Hmm.